Magandang araw sa inyong lahat. Ito nga pala ang Kusinero ng Barangay. Bagong page po natin, Kusinero ng Barangay 20 mga kabarangay. Pakipalo naman po sa ating bagong page. Ayan, so dahil malapit na naman ang pasukan ng ating mga bata, ito po ay gagawa na tayo ng mga diskarte, baon idea or almusal idea na madalian at syempre dapat masarap mga idol. So ito, ganito lang ating sistema. Siyempre dahil ang ating mga anak ay papasok na sa school, kailangan natin na ng mabilisang almusal or baon. Ayan mga idol. So ayan, mayroon tayong stock na salted egg. So isama na natin mga idol. So parang pang-flavor din yan sa ating gagawin nating torta na talaga namang napakasimple at napakadali. Ayan. Meron tayong 3 pirasong hotdog na hiniwa lang natin sa medyo maliliit lang mga idol. Ayan. So ayan, hiwain lang natin na medyo pino. So depende na sa inyo kung anong hiwa ang gusto nyo. So ayan, pagkatapos ay hinalo na natin ang ating itlog na maalat at syempre yung ating leeks na tinadtad natin sa maliliit at mayroon tayong 5 pirasong itlog. Ihalo na natin. So ang gagawin natin ay itorta natin mga kabarangay, torta style, pero ito ay madalian at napakasarap. Ayan, at lagyan natin ng liquid seasoning. At syempre huwag na tayo maglagay ng bitchin kasi kung marami ng liquid seasoning, parang may bitchin na rin tayo mga idol. At syempre naglagay tayo rito ng iodized salt. Ayan. So ayan, naglagay tayo rito ng siguro kalahating kutsarang cornstarch, syempre para medyo mamuo-muo ang ating tortang hotdog mga idol. So ayan, mag-prepare na tayo ng ating kawali. So bawasan lang natin ng mantika para hindi mamantika ang ating torta. Ayan. So ayan mga idol, ganyan lang. Siguro munting tiyaga lang. So ayan, lagyan natin ng cheese kung may available tayo cheese, pero kung wala, okay lang kahit na wala na. So yung may cheese kasi ako rito na paubos na nakatago sa ating refrigerator. So inubos ko na, nilagay ko na rin mga idol. Ayan. Para di masayang ang ating mga stock na pwede pang pakinabangan. Huwag lang yung mga expired. Ayan mga idol. So ayan ang gawin natin, takipan lang natin at medyo konting pasensya kasi siyempre medyo matatagalan yan bago siya mamuo. Ayan mga idol. Mahinang mahina lang dapat ang apoy, huwag nating sunugin para pantay ang kanyang pagkaluto. So ayan, pag medyo luto na, saka natin baliktarin sa pamamagitan ng ating plato. So napakadali lang, napakasimple na ating omelette mga kabarangay na talaga naman patok sa ating mga anak, sa ating mga kabataan, para pambaon Pag-almusal sa mga estudyante natin, madali ang lutuan at walang hassle. Ayan mga idol, hindi mo na kailangan mamalengke. So i-stock mo lang yan sa bahay, ayos na. Meron na tayong masarap na almusal. Ayan, so ganyan lang mga idol, napakadali, napakasimple at shout out po sa inyong lahat. Pakisuporta na rin po sa ating bagong channel mga idol, ang Kusinero ng Barangay 20. Ayan. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat.